So ito mga idol, mayong buntag muna sa inyong lahat, no? Good morning sa hindi nakakaintindi ng Bisaya. So ngayong araw na ito ay araw ng Huwebes, 7, 2025. So ito mga idol, kahapon, di ba sunog kahapon? So ngayon mag-update tayo dito po sa Aroma. Oops. Dito po ay umakyat tayo dito sa overpass. Hiningal ako mag-akyat sa overpass kasi ang taas-taas talaga. Nakita po ninyo, ayan, mga sasakyan. Ay, sorry po. <laughs> So doon ako nakapwesto sa baba. So ngayon, nandito po tayo sa overpass. So ito mga idol, ay nakita pa rin natin na may mga usok pa rin dito, no? Hindi pa talaga nawala yung apoy. Ayan, no? Mga usok. At saka ginagawa din pala dito yon ngayon ang nandito na po yung mga taga Meralco. Ayan, no? Oo. So ayan, bababa tayo doon mga idol para makita po talaga ninyo, no, kung anong nangyari. Ay, grabe. So kahapon, hindi ako nakaakyat dito ng overpass kasi doon ako nakatutok. So ayan, ito yung kinukuhaan ko kahapon ng mga ano, ng video. Ito yung bahay na ito. Tapos ayan, diyan sa baba, no? Grabe. Ay, grabe talaga. Ganito po ang nangyari. Nakakapanglumo talaga. Ang lawak pala papunta doon, no? Ang lawak.
Ganito rin, ganito rin pangyari. Diba tinanggal niya lahat, tapos bumalik ang tao, maliit ang aking pero yung sa taas at baba.
Ate, ayan po ay pwede pa po yan patayuan ng bahay pagkatapos dyan?
Opo. Pag natanggal na lahat yan.
Di ba dati, ano, sabi nila nasunog din daw ito?
Ayan po sa dulo, yung mga dulo sa tabi.
Ito hindi pa po nasunog.
Hindi pa, ngayon lang yan.
Yung bahay po ninyo ay nasunog din, hindi naman.
Kaibigan ko lang.
So grabe yung nangyari, oh. Ayan, oh. Ang daming nangangalakal, ha. Kita natin dito sa taas. Kikita natin na ang daming nangangalakal, no. So mamaya bababa rin tayo doon para din maipakita sa inyo. Oh, kasi kahapon, andyan nga kami kahapon. Yan. So ayan nga guys, no, bababa na tayo dito.
Bago lang. Baka na solid? Wala akong pasensya. Okay po. Yung mga senador natin dyan, kaysa mag-away-away kayo, tumulong kayo rito.
Sa nasunugan.
Sa mga nasunugan. Kung di mo kinulong si Duterte, ayop ka BBM.
<laughs>
So ayan nga si Kuya mga idol, tanging suot lang po yung na ano niya, nadala, no. So ito yung bahay ni Kuya, ayun yung may CR. Dalawa kasi ang bahay niya dito. Tapos ito kuya, sa'yo itong kalakal.
Oo, yung yero ko. Binenta ko na lang sa kanila.
Ah, ito. Oh. Parang ano no, ilang taon na po kayo dito nanirahan po?
Mga 10 years.
10 years. Sa ganito po ay libre lang po ito. Libre lang po ito yung bahay mo dito.
Pero nakaano sa NHA ito. Naka-record yung pangalan namin sa NHA.
Oo. Pero ibig sabihin ay kung maalis na ito, pwede pa ulit magpatayo. Yan ang kagandahan niya, no? So, ayan mga idol, oh. Ito, yero nila yan ni Kuya. Tapos puntahan natin dito banda, no? So, ayan. Ito nga dito mga idol, oh. Yan. So, ito yung bahay nila ni Kuya. Ito yung CR, no? Ito yung bahay nila. Yan, CR. Yan na lang. Ito dito mga idol ay parang pag nakabagsak yan ay medyo delikado na. So ito dito ay medyo matibay-tibay pa, no? Kasi wala namang ano, eh hindi mababagsak to. Tapos ito naman din yung mga na ano nasunog. So, oh, grabe talaga nakakapanglumo. Tapos diyan parang ano na, delikado. So ito mga idol, ito daw yung bahay nila ni ate saka ni kuya. Tapos ayan, ano to siya kuya, mga ano yung mga tricycle yan? Ito? Itong, oh.
Yan, oo, yung ano, rim pang tricycle. Nasunog yung ano sa gulong ko eh.
So ano lang po ang nailigtas po ninyo?
Papilis lang ng mga bata.
Kahit mga damit, wala po.
Wala.
Ay, kabayo ka. <laughs> So ayan mga idol. So, diyan kuya, ano parang ano na yan, oh, ano na yan, kanang baka mabagsak, no?
Grabe. Pero ilang taon na po kayo dito nanirahan, kuya?
20 years na ako rito.
20 years?
Oo. 2005.
Nandito na kayo? Ano po ito? Pwede pa ninyo patayuan ng bahay?
Ewan, hindi ko alam kung anong ano ng chairman.
Ano po ba kayang dahilan na bakit nagkaroon ng sunog?
Hindi ko din po alam kasi bigla na lang lumakas yung apoy. Wala man lang nagsabi ng sunog. Eh. Pagkasabi ng sunog, malakas yung apoy.
Grabe, ito may ano pa nga, umuusok pa nga dito mga idol. Oh. Tapos ito yung CR nyo, kuya. Ito yung CR nyo. Kaya may usok mga idol, ay ito pa. Ito mga ano naman ito, yon mga papel-papel or kalakal siguro yung mga yun. Tapos dyan, ito, delikado na rin dito. Oh. Yan oh. So ayan nga guys, no, dito nga tayo sa ano, sa ilalim dito, no. Kasi ito dito ay hindi pa naman, hindi ito delikado kasi nakita ko naman ay matibay pa. So ayan, dito sila si Kuya. Ito yung bahay nila na nasunog, no. So wala silang nailigtas kundi sila lang. Yan, wala na silang mga damit, mga gamit, wala silang naisalba. So ayan, nakita natin banda doon ay may mga usok pa, tapos dito sa harapan ay may mga usok pa, no. Tapos ito naman din ay bahay din yan dito. Ayan, na marami na lang tubig. Oh. Tapos ito, mga damit naman din ang nasunog. Ayan. Si Bebe nangunguha ng kalakal. Isang tanging mapakinabangan nga lang nila dito ay ito ay mga ano, mga yero, mga kalakal dito yung nangunguha sila para maibenta nila, para maibili nila ng pagkain nila. Baka maano, malaglagan kayo niyan, be. Baba kayo dyan. So, ayan, dito nga sila kanya-kanyang panguha ng mga kalakal, mga idol. Tapos ito, oh, buo pa siya sana, pero yung mga bakal, grabe.
Konti pa lang. Grabe oh. Ito, napakakapal nito na ano no, ito, natupi siya. Siguro sa sobrang lakas ng apoy.
Saan? Ay, scatter ko, nandyan lang oh. Nandyan lang oh.
Ayan nga guys, no, dito sa pwestuhan ko ay nakita natin ay patuloy pa rin yung may mga apoy dito, usok, no? Tapos siyempre may mga nangalakal dito. Oops. Ay,
Hi ka daw, hi. Hi ka daw, hi. Hi sa vlog.
Ay, kang Nasunog din ang bahay nyo?
Malapit lang po, malapit lang.
Pero at least makakakuha man lang ng pangbenta, no? Yun, oh, may mga usok. Kuya, bakit may mga usok pa yan dyan?
Mga ano po yan, mga damit po na ano, hindi po dati nasunog.
Oh.
Mga napailalim po.
Oo.
Kaya po mausok.
Sayang, no? Siguro yung mga may-ari ng bahay dito, ang iba walang nailigtas, no?
Opo, karamihan po sa mga nasunog, wala po nakukuha gamit.
So, ayan doon mga idol, mayroon doong nagkuha ng mga bakal din sa taas. So, dito okay lang kasi parang safe pa naman tayo magpunta dito banda. Oops, ala, ano yun? So, ayan, nag-aapoy pa siya. Pero inyo guys, sa kakapal nitong bakal na ito, no? Yan, no? Pag nadaanan pala ng ano, oops, ano yun, gumuho? Oops! Oops! Ayun nga, may mga bumabagsak kasi sa taas niya mga idol, mayroon nangangalakal. Eto, may hagdan din, oh, pataas. Yan, oh, hagdan. Tapos dito, ito yung mga gamit nila, oh. Nangasunog. Yan, oh. Ito, nangasunog. Ah, ito, nang bala naman ito sa CD. Yan, oh. Ito, tanso din ito.
Opo, kaso baklasin pa po yan, lalagariin pa.
Ay, akala ko ito, diretso na ito. Sa aircon pala ito, no? Ito, nabibenta pa rin ito.
Oo. Ayun, tansurin ho yan.
Nakamagkano ka na simula kahapon?
Wala pa ma'am, ngayon pangalan magsisimula eh.
Ah, hindi ka pa nagsimula kahapon?
Hindi mo. Pabigla pa eh. Makulit sila, kinuha niya eh.
Ah, wala na ito, kuya. Singaw na.
Opo.
Kaya, ito, lalagariin din ito.
Di na ho yan.
Diretso na timbang ito.
Diretsyokin ng pabrika yan.
Ah.
Kuya, pwede padaan po. So, ayan nga mga idol. So, ito lang po ang update nito, no? So, ayan, doon banda ay hindi na ako pupunta doon kasi parang delikado, baka mabagsakan pa ako dyan, no? So, ayan.
Para ma-benta.
Mapera, no? Oo. Ang dami, oh. May mga plancha din, oh. May mga ganyan. Sayang. Mga ilan, kuya, mga ilan lahat ang pamilya nasunugan nito?
Dami, 2,000 mahigit yata.
2,000 mahigit na bahay?
Na pamilya.
Oo. So sa ano, halimbawa, ang ating mayor nagpaabot naman din ng ano, tulong?
Wala pa.
Wala pa po. Kahit sino dito po, wala pa pong nag-abot.
Wala pa.
Yung mga nasunugan po, saan po sila nakatira ngayon? Saan po sila
Sa Vicente Lim, sa eskwela.
Nandoon po sila lahat. Marami pong salamat.
Real G, motherfucking G. Oh, motherfucker.
So ito pala dito sa kabila pala mga idol, ito po yung nangyari dito sa kabila din, no? Ayan, nakita din natin, oh, sobrang pagkasunog-sunog din dito ng mga bahay. No? Ito, ang dami, oh. Ito, tindahan ito ng pares, oh. Grabe. Ayun, marami doong nangangalakal din, oh. Yun.
Hindi nga pumasok eh.
Nagago. Ito may hagdan, no? Papunta doon sa taas. Oops. Ito, papasokin natin, no? Ah, sana hindi tayo malaglagan dito. Wow, mas malaki pala dito ano. Oops. Grabe. So, ay sorry kuya ha. <laughs> So yun, sa lawak pala dito. Ito kuya, itong building na ito. Ano kayang building ito po?
17.
Ah, ito yung 17.
Hindi, 13, una nasunog, 13.
Ah, ang 13 ang unang nasunog.
O, pangalawa to.
Oh,
Tapos, 17, 21, 25, dapat ulit-ulit building 9.
21. Ah, ilan lahat ang nasunog? Lima?
Lima.
Lima pala.
Limang building.
Grabe, oh. Ano daw sabi kuya dito? Ah, pwede pa dito tatayuan ng bahay?
Ha?
Pwede pa patayuan ng bahay ulit?
Hindi, kaso titibagin lahat to.
Oh.
Papalit sa normal. Ibig sabihin, bago tayo ng bahay, kaya doon sa kabila, sa amin ganun din, sa 11 nasunog din.
Mm. Mm.
Wala dapat titirang bakal. Kung anong forma doon sa kabila, hindi forma rito.
Oo.
Patag, walang matitirang bakal.
Mm. Tapos ano po ito ang patakaran dito sa mga bakal na ito po?
Ano, bebenta para sa ano, para makikinabang nito yung mga nasunugan.
Mm. So ibig sabihin ito lahat ng mga bakal dito, yero, kailangan ipag-isa ang benta.
Ito yung, oo, sa mga nasunugan, dahil nawala kami ng hanap buhay dahil nagpermiso kami sa sunog.
Mm.
Kasi yung iba nangangalakal. Ngayon, pinatuloy yung pangangalakal nila dahil nasunog.
Mm.
Kaya ito muna ang diskarte ng hanap buhay para may panggastos kami.
Mm. So ayan.
Kasi pangat naman yung nasunugan ka, building mo, hindi ka pwedeng magkaroon ng, hindi ka pwedeng makinabang dito. Makikinabang ka rin dito dahil taga rito ka, building mo ito eh.
Mm.
Pantay-pantay.
Oo.
Hindi ka tulad ng ibang building, sinusolo lang ng coordinator. Kawawa mo naman yung residente. Ibig sabihin, yung iba sakim.
Mm.
Kaya dito pantay-pantay.
Oo, kasi may nakita po ako doon, si Sir ay inaano, sinasabihan yung mga ibang tao, lahat po daw dito mga bakal, yero, dapat pag-isahin pagbenta, no?
Oo. Hindi, sinusolo lang nila. Hindi binibigay yung iba eh.
Mm.
Kahit tumulong na magbaklas, tumulong ng magano.
Oo.
Paano, bigyan ng mga panggastos. Eh wala eh.
Mm.
So,
Tayo lang, kawawa lang yung pagod ka na, nasunugan ka na, wala ka pang panggastos, paano kami yun?
oo.
Kaya di ba, sasama yung loob.
Oo. So ayan mga idol, nakita nyo na may mga taong na naglagari ng mga bakal, no? Tapos mayroon pa sa baba. Ngayon ko lang pala ito kasi ano, nag-vlogs ako doon sa kabila.
Building yung nasunog din kami, September 14 dyan, sa harap. Ilang building yun? 58 dahil delikado, malambot na yun dahil sa init ng bakal. Eh, ma'am na bumuo, mayroon matabunan, ha?
So ayan nga guys, no, nakita po natin na doon banda ay marami pong tao na nagpupukpok ng mga bakal. Tapos ito yung mga bakal na yan ay ang mga ibibinta yan, tapos ipag-isa para din sa kanilang mga nasunugan.
Oo, paggastos.
Kailangan walang lamangan, no? So ayan.
Kasi magugulang eh.
No? So pati pala dito mga idol, oh, laki na talaga nang naganap na sunog pala kahapon. Grabe, oh.
Ikaw pa, tubig ka rin?
Kanya sa uso!
Shout out daw. Mayain. Tawag na siya ng tawag ngayon.
Pangina mo. Sabi ko siya, wag BX ko, Jollibee tayo eh.
So ayan nga guys, no, ito lang po ang update dito sa Aroma. So nakita naman natin kung ano talaga ang mga nangyayari ngayon sa loob. So marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye!